Hello! Gusto mo ba matutong maggitara? Tara, let's go! So mga ka-TV, magandang gabi, magandang araw sa inyo dyan. So, tuturuan ko kayo paano matuto magitar. So, kayo paano yung chords sa Ang Krus sa Kalbaryo. So, basic, basic chords lang tayo kasi dami dito na hindi marunong sa mga bar chords, ganyan. So, umpisa tayo sa verse 1. So, ano yung chords natin dyan? Siyempre, G, A minor, C, at saka D. So, apat lang yung chords natin dyan sa verse 1. At saka yung strumming natin dyan, pattern is down, down, up, up, down, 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 up, up, down, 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 up, up, down, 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 up, up, down. So, ganyan lang yung basic chords natin at saka basic pattern ng strumming natin. So, simulan natin yung kantahin, yung Ang Krus sa Alkalbaryo. So, simulan natin. Ang krus sa Kalbaryo, ang anuman sa dako, nagugma mo, ipasan mong tanan, akong sala kapakyasan. So, ganyan lang yung basic chords natin sa verse 1. So, punta tayo na naman sa bridge. Ano sa bridge? So, yung basic chords sa bridge, C lang, C, at saka D. At saka yung basic strumming niya ay ito lang, down down lang tayo. Down, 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 down. So, ganyan lang yung basic strumming natin dyan. So, bridge tayo. Kantahin natin yung bridge. So, let's go. Kantahin natin yung bridge. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo.
So, ganyan lang yung basic chords natin dyan sa bridge. At saka, punta na naman tayo sa chorus. Yung basic strumming niya sa chorus is ganito lang. Down, down, up, up, down. So, ganyan lang yun. Up, down, down, up, up, down. At saka yung basic chords natin dyan, ito, G, A minor, C, at balik tayo sa G, at dito tayo sa A minor, at saka D. So, ganyan lang yung basic chords natin dyan sa chorus. So, simulan natin yung kantahin natin. Pagkatahom sa gugma mo, Jesus, pagkatahom sa gugma mo, Jesus, tinguha ko nga masud kanimo, puy ang kasing-kasing ko. So, ganyan lang yung mga chords natin dyan. Sana may natutunan kayo sa akin. At saka, huwag niyong kalimutan, follow and share. At saka like. Sana magsuporta kayo sa aking YouTube channel. At saka, first video ko to. Sana matulungan niyo ako. At saka, maraming salamat talaga sa inyo sa itong nanonood. So, thank you and God bless.